Meron pong pinapirmahan sa akin ng five hundred thousand pesos at pumapayag sa ten thousand pesos monthly.
Dahil napatunayang anak nga ni Manny Pacquiao si Eman Bacosa, gumawa ng susunod na hakbang si Joanna Bacosa upang hindi mapagkaitan ang anak sa yaman na tinatamasa ngayon ni Manny Pacquiao at asawang si Jinkee Pacquiao. May karapatan umano ang kanyang anak dahil hindi daw matatawag na illegitimate child si Eman dahil nakalagay mismo ang pangalan ni Manny sa birth certificate ng bata at pirmado pa ni Pacman. Ayon nga kay Joanna Bacosa, kahit saan pa sila aabot magharap, ilalaban daw niya ang karapatan ni Eman. Hindi naman nagpatinag si Jinkee Pacquiao dahil may karapatan din daw siya dahil pinakasalan umano siya ni Manny Pacquiao.